Mga kapamilya, nandito tayo ngayon sa Barangay 684, Paco, Manila. Sa gilid tayo ng Estero de Paco at yung bahay na inyong nakikita sa aking likuran ay ang gumuhong bahay bandang 4 to 5 p.m. ng July 23. Ayon sa mga residente, itong bahay ay gawa sa light materials at naging factor yung walang tigil na pagbuhos ng ulan nitong mga nakaraang araw, kung kaya't gumuho itong tatlong palapag na bahay. Ayon sa mga residente na nakatira malapit dito sa gumuhong bahay, wala naman naiulat na nasaktan sa nangyaring pagguho.
Day 3 yata ng ulan, parang tumutunog na siya. Yung alam mong babagsak na. Ayun, hanggang sa bumigay na lang siya, sumuko na siya.
Simula nung umpisang nag-uulan yan, parang syempre bumibigat ng bumibigat yung ano namin, yung pababa. Parang nauna yata yung sa itaas, parang gano'n. Tapos maya-maya lumalangit-ngit, kaya na ano kami, na nakalabas lahat kami talaga. Kasi talagang sabi ko, talagang maano na, guguho at guguho na to.
So agad naman po na humingi kami ng assistance sa MDSWD, fire volunteer kasi may mga wire po na electrical doon na hindi namin magalaw. Assistance gaya po nitong mga tinutulugan nila, yung dinner po nila, tapos may konti pong grocery.